Hello, good morning. Dito po kami mag-breakfast sa Tim Hortons. Ayun. Pasok mo lang dito ay kailangan mo i-hand sweep yung ano mo kasi may sensor. Sabihin mo lang, "Hi, hello, it's me." Pwede ka nang buksan, pwede ka nang pumasok. Hello, ing-ani Denny. Okay, ulitin natin. Papasok na tayo sa loob. Mag-order na tayo. Tapos, check niya yung order kung tama ba yung in-order niya. Ayun, kompleto. So, ready to eat na po.
A few minutes later.
Sugda na nato kaon kay para mabusog ta. Hinay-hinay lang sa kape ha, kay init pa kayo na, init pa ka na si mong uyab. Op, dandahan, dandahan lang kay breakfast pa yan, hindi pa yan dinner at saka lunch. Mamaya pa tayo mag-dinner. Dong at saka day. Arshock, dandahan. Ang sarap talaga ng hash brown sa Tim Hortons, crunchy. Tapos, napakainit pa. Agay, napaso ang dila ko. Op, pasipsip ka lang din sa coffee mo. Nakakahiya naman kung bigla mong ubusin, mainit pa yan. Grabe naman to, Char. May papunas-punas ka pa. Bakit ka umiiyak ka ba, day? O napapaso ka? Katapos natin dito, mamalengke na tayo. Punta tayo ng Costco, may bibilhin tayo. Ang sabi, bibili na na ng Lubriderm. Sus, ang puno na naman yung cart. Diyos ko po, nagdampot na naman kung anong pinagdadampot. <laughs> Sabi, thirty minutes lang tayo. Oo, dalawang oras kami doon nakatambay. Diyos ko, pinuno na naman sa Lucaret yung babaeng to. Pagkatapos, nag-isip kami, punta daw kami ng market at mamalengke, good for two weeks na supply sa pagkain. Pagdating doon, naku, nakandiyan na naman ang biling. Maandar na naman. Sus, nagporma-porma pang hitsura ni, ni Arshock. Hoy, tumigil ka na sa kakain mo. Naku po, tumaba ka na. Dami nang nagsabi sa'yo, napango ka pa. Ang taba-taba mo na, hindi na kasya sa screen yung mukha mo. Really? Totoo naman. But I love myself, remember? <laughs> Nag-iisa lang to. Sorry ka na lang. Kakainin ko talaga tong in-order ko. Hindi ko na banggitin ko ano to. Baka gagayahin mo pa, order mo pa to. Naku po. May isang bata diyan, hindi pa naubos yung kinakain, nagbabay na. Sige, huwag kang maglala. Iyan, pakapi-kapi na lang si Arshock ko. Parang relax na relax. Akala mo milyonaryo. Hmm, Diyos ko pa. Sus, naka number four pang bruha. Arshock, tumigil ka na sa kakainom mo diyan. At uwi na tayo. Mamalengke pa tayo. Please subscribe my vlog and don't forget to like and share. Comments down below. ArshockVlog and Tim Hortons. Enjoy. Love you guys.